Pag-usapan natin ngayon dito sa video ito yung mga OLA na nasa Play Store pero wala naman sa list ng mga online lending platform na registered dito sa SEC. Di ba? Marami akong nakita, medyo mangilan-ngilan lang muna yung sasabihin ko sa inyo ngayon. Pero tandaan niyo, kapag hindi registered dito sa mga online lending platform sa SEC at wala naman mga lisensya itong mga to, alam nyo na ibig sabihin ng mga yan. Okay? Alright, welcome back mga kajani. Magandang gabi po sa inyong lahat at muli maglalambing lang po ako sa inyo bago tayo magsimula sa ating video na paki-follow po ang aking mga social media account, ang Facebook, TikTok at itong aking YouTube channel. Paki-like na rin po, share nyo na at hit nyo na yung notification bell para updated po kayo sa mga videos na ginagawa natin dito about sa usapang online lending apps. Okay? So yun nga yung sinabi ko sa inyo sa panimula ng ating video na yung mga OLA na ito ay nasa Play Store pero nakita ko na wala naman sila sa list ng mga online lending platform na registered sa SEC. Tandaan niyo kapag ka wala yung mga yan, ha? Isa lang ang ibig sabihin ng mga yan. Wala silang lisensya para mag-operate. Ibig sabihin, alam niyo na, ibig sabihin illegal, di ba? Hindi porket, at hindi rin naman porket nasa SEC, list of online lending platform na registered, eh lahat eh ginagawa yung nasa kasunduan o yung mga memorandum ng kanilang mga operasyon. Kung mga lumalabag pa rin sa batas yung iba. Pero pagka wala sa SEC, ano yung ibig sabihin? Illegally operation. Okay, simulan natin dito kay Support Safe Loan Online. Okay ah, ito ah. Maraming nagrereklamo about this OLA. Pero bago ko simulan ito, hindi porket naglabas ako ng ganito eh naninira na tayo ng mga online lending platform. Ang sinasabi ko lamang po rito sa video ito is ipinapakita ko sa inyo galing mismo sa SEC website na wala sila sa listahan. Ngayon kasi meron na ako nakitang comment na kapag ka wala ba sa list ng SEC is illegal? Yes! Masasabi ko gano'n. Para talagang as in, wala nga sa SEC tapos sasabihin nila legal sila o may karapatan sila mag-operate, di ba? Eh ito, may ebidensya ko, papakita ko sa inyo mamaya. Yung mga ebidensya ko na galing mismo sa SEC website. Kaya nga sasabihin ko sa inyo na yung mga ganitong klase ng mga videos is para sa akin, kailangan ko ng backup documents o mga backup evidence na katunayan na wala sila sa SEC. Kasi baka sabihin ng mga yan, pwede ko ireklamo. No! <laughs> Nasa SEC po yung mga kinukuha kong backup evidence o mga proof of evidence na Katotohanan at pawang katotohanan yung aking mga sinasabi dito sa aking mga videos. Okay, itong si Support Safe Loan Online. Sinilip ko siya sa SEC, List of Registered Online Lending Platform, at ito po yung mga nakalista lamang from the SU. Tandaan nyo ha, pag sinearch nyo kasi yan eh, dapat kung ano yung simula ng kanya letter tsaka yung sumunod, lalabas dapat yun sa SEC website. Pero alam ba lamang po ay ito pong mga papakita ko sa inyo. Yung mga Sumisyo, Sumulong, Super Space, Supreme. Ayan lang po yung mga lumalabas na mga OLA dito sa SEC. Tapos wala naman yung support loan online, di ba? Tapos ang hawak po nila ng itong Support Safe Loan Online is Excellent Era. Yun po yung lending company, yung Excellent. Pero wala rin po sila nung natignan ko doon sa lending company. Wala rin po sila kasi sila yung nag-ooperate at kailangan din po nilang i-register yung kanilang mga OLA sa SEC para alam ng mga tao na registered lahat yung kanilang mga online lending platform. Okay? Kailangan po kasi yan, kailangan lahat nakarehistro. Then, kung may lending sila is ibang usapan naman yun. Kung financial, ibang usapan. Pero kailangan nakaregistered po lahat yung mga online lending platform. And then, sumunod itong si O Peso VIP. Ewan ko kung meron kay mga nahiram dito si kay O Peso, kay O Peso VIP. Tapos yung kanyang lending company is Huasin Lending Incorporation. Ibig sabihin nasa H. Hanapin natin. Up. Okay. Wala po akong nakitang Huasin. Yung tanging H na nakita ko is HC o yung Home Credit, tsaka yung Hyphen, tsaka yung Hupan, at tsaka wala na. As in yun lang. Wala yung Huasin. So, ibig sabihin, and then wala rin sila sa online lending platform. Okay, pakita ko sa inyo yan. Wala rin sila ron, yung Opeso. Ibig sabihin, wala silang lisensya o hindi sila registered online lending platform. And then, itong si Peso Plus Loan Safe. Tignan natin kung nandiyan. Yung pinakita ko sa inyo yung sa simula, yung kay support, wala rin po sila ron. Ibig sabihin, wala rin po silang nasa list ng registered online lending platform ng SEC. O, alam niyo na ibig sabihin nun, okay? And then, itong si Kita Kwarta, ewan ko kung original Easy Peso to eh. Nakalagay kasi may nakadikit dito, di ba? Kung papansin niyo, original Easy Peso nakalagay. Tapos, yung company niya ng lending company is Per Lending Company. Sinilip ko, ang lumabas lang po sa mga letter P is Pera 27, Pera 247, Pera Jet, Peso Ray, tsaka itong Philippine Castro. Tapos wala naman po yung Kita Kwarta ba yun? Tama ba ako?
Ah, tama, wala rin yung Kita Kwarta doon sa list ng online lending platform na sa SEC. So, alam niyo yung ibig sabihin nun. Tandaan niyo yung mga sinasabi ko. Hindi porket naglabas ako ay naninira na ako ng mga kumpanya o ng mga online lending platform. Hindi. Pinapakita ko lang sa inyo kasi karamihan sa mga nanonood sa atin is hindi alam kung ano yung mga nakarehistro dito sa SEC. Kaya nakakahiram sila dyan ang hindi nila alam na wala palang mga rehistro o lisensya to operate itong mga OLA na ito. Hindi galing sa akin yan ha, kay SEC, okay? Baka may magsalita na naman dito. Then, si Tulong Cash, medyo isa to sa mga i-review ko this week doon sa isa kong channel sa THOR TV, sa Sir Jhonny 2.0, okay? Si Tulong Cash is under po daw ng Yields Financial Corporation. Sinilip ko po siya sa Yields, Y. Ang lumabas po is Y Finance, Yinshan, tsaka yung Yulon. And then, wala yung sinasabi niyang Yields Financial. Wala po. Okay? Then, wala rin yung Tulong Cash. Naintindihan po ba? Then, ang pinakakilala na wala na sa list ng mga OLA na na-revoke last year. Kasi ito may issue sa akin, pero saka natin pag-usapan yon na sinasabi ng okay na raw yung lisensya nila, pero never ko pang nakita na ibinalik ng SEC sa list ng registered online lending platform itong Moca Moca. Okay? Pakita ko sa inyo yung letter C. Ito po yung letter C. O, yan lang lumalabas na mga lending company na nasa online lending platform na meron silang nakarehistro. Ito po, yung Sepag, yung Codeblock, yung Convenience, Crop Farm, tapos yung Crow. Wala pong Copperstone. So, ibig sabihin, wala ring Moca Moca. Wala po silang rehistro hanggang ngayon. Kasi itong binabanggit ko sa inyo mga kajani is updated noong October 8, 2024. Kasi, tandaan nyo, kahit hindi pa siya masyadong updated, basta kung ano yung mga nasa list na yan, mag-update naman po si SEC kung ano yung mga bagong OLA na nag-ooperate ngayon at under ng rehistrado talaga nila o may license to operate itong mga OLA na ito. Pero kung hindi natin nakikita dito sa mga registered ng online lending platform ng SEC, alam na ibig sabihin nun, they are illegally operation. Okay? Kasi yung iba dyan, makikita mo, sasabihin, registered daw, pero wala naman si SEC.
Common sense na lang, di ba? They are illegally operated. Ay, operate. They are illegally operating an lending company na wala sa registration ng SEC. Kaya tandaan niyo, bago kayo mag-utang dyan, tignan nyo muna, magkaroon muna kayo ng due diligence o na research bago nyo hiraman. Dahil baka mamaya, wala pala sa listahan, tapos nahiraman nyo, yung pala, illegal, tapos hinaharas pa kayo. Okay, tandaan nyo po ha, maging maingat sa paghiram sa mga OLA. At lagi nyo titignan kung ano ba yung mga OLA na nakarehistro. At kahit yung mga nakarehistro, tandaan ninyo kung kayo ay nabuso, pwede nyo maireklamo sa SEC o yung mga harassment nila dito sa PNP at saka sa <clears throat> NBI Anti-Cybercrime. Pwede po kayo mag-report ng mga harassment nila. Okay? At sana nakatulong ang video ito. Muli, maglalambing po ako sa inyo na paki-follow po ang aking mga social media account, ang Facebook, TikTok at itong aking YouTube channel. Muli at salamat po. Sarang hamnida po.